Itago niyo na lang ako sa pangalang Daryl, thirty-one years old. Sabi nila, ang pag-aasawa raw ay pagsasama ng dalawang taong handang magtulungan. Pero paano kung ang isa ay literal na walang ginagawa kundi matulog buong araw? Hindi ko alam kung malas lang talaga ako o sobrang tanga ko. Pinakasalan ko ang babaeng akala ko magiging partner ko sa buhay. Yung tipong sabay kaming babangon, sabay magtataguyod ng pamilya, sabay haharap sa hirap. Pero ngayong buntis siya sa pangalawa naming anak, mas lalo kong nararamdaman na para akong katulong sa sarili kong bahay. Araw-araw siya ang huling nagigising at unang humihiga. Walang niluluto, walang nililinis, walang pakialam. Maghapon siyang natutulog. Pag nagising, TikTok agad. Wala man lang, "Han, kumain ka na ba?" O kahit tubig man lang na maabot sa akin. Ako lahat. Pagod sa trabaho, pagod sa bahay. Kapag napansin kong hindi siya gumagalaw, ako na ang kikilos. Ako ang naghuhugas ng pinagkainan naming mag-anak. Ako ang naglalaba. Ako ang nag-aalaga sa anak namin. Ako pa minsan ang nagpapainom ng vitamins niya na para sa kanya naman yon. Ang sakit sa ulo. Sa dami ng iniisip ko, siya pa ang laging masungit. Gigising na parang sinapian, magdadabog, tapos magtatago sa kwarto buong araw na parang walang responsibilidad. Ni minsan hindi ko siya narinig mag-sorry o magtanong kung okay pa ba ako. Bumalik pa sa isip ko, naglabas ako ng halos one hundred fifty thousand nung kinasal kami. Lahat ng ipon ko tinaya ko para sa kinabukasan naming dalawa. Pero ngayon, parang nagbayad ako para sa isang taong literal na reyna sa kama, walang ginagawa kundi magpahinga. Oo, naintindihan ko na buntis siya. Pero hindi ba't marami namang buntis na nagtatrabaho, nag-aalaga ng anak, nagluluto? Hindi ba't pwede naman kahit konti iparamdam mong partner mo pa rin ako? Hindi naman yata tama na ako lang ang gumagawa ng lahat. Ako rin naman napapagod, tao rin ako. Kung magreklamo ako, ako pang masama. Kapag nagbiro ako na kukuha ng katulong, titig mo lang alam ko na agad ang ibig sabihin, ako pa ang walang malasakit. Pero sa totoo lang, hindi naman siguro kasalanan ang hanapin yung respeto at tulong mula sa asawa mo. Mahal ko siya, kaya nga ako nananatili. Pero pag ako ang tuluyang napagod, sino pang kikilos para sa amin? Kung ako lang ang gagawa ng lahat. Tanong ko lang, asawa ba ang tawag doon? O ako na lang talaga ang tagapag-alaga? Daryl from Quezon.